Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan. Pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi, good morning po and welcome po sa ating araw-araw at buong araw na pagpapala sa ating Panginoon. Bago po tayo mag-umpisa, mananalangin muna po tayo. So join me in this prayer. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, we thank you for the open heavens. We thank you for the Holy Spirit who is for us, with us, and will be accomplishing things, O God, kasama namin maghapon. Lord, thank you for your grace. Thank you for your mercy, your favor. At Lord, salamat po sa mga nakaabang na pagpapala sa amin araw-araw, lalo na sa araw na ito. That's why we thank you, we bless you. In Jesus' name, amen. Praise God. So, kamusta na po kayo? I'm sure sa bawat pagising po natin ng umaga, meron tayo, I pray, na pasasalamat sa ating Panginoon. Ano po ba ang ipinagpasalamat niyo sa ating Panginoon? The first light of day, no? Yung unang bukas ng inyong mga mata sa umaga. Ano ang iyong pinagpasalamat sa Panginoon? I pray, pinagpasalamat natin na, Lord, thank you. At meron kaming bagong buhay, yan, bagong umaga, nagising po tayo. At kung ano man yung kakaharapin po natin sa maghapon na ito, let's just trust God. Amen. Pagtiwalaan po natin ang ating Panginoon at ang Banal na Espiritu na sasamahan tayo. Lord, hindi mo kami <laughs> iiwan. Hindi mo kami, Panginoon, pababayaan. At Lord, thank you sa pagsama mo. Yan ang magandang bulay-bulayin natin araw-araw, lalo na sa umpisa, no, ng maghapon natin. Alam niyo, may mga tao po kasi na gumigising sa umaga na alam niyo yon, yung umagang pagbungad ng araw sa kanila ay mabigat na ang dating ng umaga. Kumbaga, naiisip na nila yung mga masasalimuot na kanilang gagawin o kaya man yung bigat ng tatrabahuhin o kaya man yung mga, you know, yung mga difficulties, yung mga challenges na alam nila na sasagupain nila maghapon. Kaya naman, napakaganda, you know, na kahit na ilang minuto ng oras, we can devote a little time para po tumunghay tayo, makinig tayo, o kaya man manood tayo ng araw-araw na pagpapala. Yan po talaga. It's a guarantee na every time we can listen to the Word of God, you know, nako-comfort po tayo. Nabibigyan tayo somehow ng direksyon. Tama po ba? Kaya naman, ano man po ang kakaharapin natin maghapon, we make it assured na talagang ang Lord ang nasa sa isip natin, no? Na kumbaga hindi tayo kumakalas, no? Sa partnership ng ating Panginoon maghapon.
Praise God. So alam niyo po, naranasan niyo na po ba, have you ever faced a situation wherein you feel like you can't do it or you can't make it? Kumbaga kayo po ba ay dumating na doon sa isang sitwasyon na feeling niyo, hindi niyo talaga kayang gawin o hindi niyo na makakayang gawin? Yan. Ako po ay dumarating din sa mga pagkakataon na ganyan. At a certain early <laughs> age of my life, ang dami ko po talagang nagagawa. Totoo po yun, ano? Ang dami kong naiisip. At in fairness naman, nagagawa ko naman. I can accomplish that. Kasi syempre, nandun naman ang Panginoon. Of course, may kalakasan, nandun yung opportunity. But may mga dumarating din na mga pagkakataon sa ating mga buhay na you feel like, alam mo yun, sa isip mo, alam mo yun, kaya mong gawin. Pero ayaw na <laughs> sumunod ng katawan. <laughs> Tama po ba yun? Kaya ng isip, hindi na kayang gawin. Okay? Physically. Okay? So minsan ako, I feel like, minsan gusto ko mag-zipline or bungee jump. Nasa sa isip ko po yan. O kaya man, I wanna go on a hike, on a mountains, ganyan. Kaya lang, pag kino-contemplate ko yung sarili ko, kakayanin mo pa ba yan, Weng, no? So, yan yung mga pangbalanse natin sa ating mga buhay. Yan naman yung mga physical, adventurous activities, no? Pero on other things, ano pa po ba yung mga bagay na maaring kinakaharap natin o naiisip natin kakaharapin na, we are kind of facing like yung ganong dilemma na akala na, kumbaga parang wala kang choice, kailangan mong gawin, pero sa feeling mo, sa kaloob-looban mo, sa isip mo, sa puso mo, at yung assessment mo sa lakas mo, hindi ko na kayang gawin ito eh. O kaya man, hindi ko talaga kayang gawin. Ayan. So, mahirap po ang mga pagkakataon na ito. At dahil ang ating mga buhay ay umiinog araw-araw at hindi po natin talaga alam kung ano ang dating ng mga bukas natin. Kaya nga sa Bible, sabi po ng Panginoon, we worry about the morrow, no? Yung mga tao daw nag-aalala sa hinaharap na wala naman tayo talagang control, no? Sabi nga niya, it cannot add a cubit, no, sa ating mga height or makapagdagdag sa atin sa pag-aalala. And yet, we are constantly anxious. We are constantly worrying about the things to come or the things that may come in the future. Pareho din po yun eh, yung situation na pag dumating yung mga bagay na yan sa ating mga buhay na, siguro iniisip natin na kaya ko naman tong gawin eh. Kaya lang, pagka nandun na tayo sa realidad ng paggawa or andun na tayo sa engagement, nare-realize natin na hindi ko na pala to kayang gawin. Or yung pinaka-extreme, hindi ko pala to kayang gawin. Ayan. So may mga ganyan pong pagkakataon sa ating mga buhay. And I don't know kung anong situation niyo po ngayon, ano? But I pray, na magawa at makaya natin ang anumang mga kinakaharap natin sa maghapon. But just in case po, na nandito rin tayo sa ganitong scenario na to na parang meron kang kailangan gawin, pero you feel like hindi ko na to magagawa or hindi ko na to kayang gawin. I started contemplating the Word of God at yung sarili ko rin. At pag naiisip ko yung kakayanan ko, personally, this is my personal testimony. Pag naiisip ko yung kakayanan ko ngayon, ang dami ko na pala, this is a realization, ang dami ko na palang hindi kayang gawin. <laughs> Diba? Oh Lord, I feel like habang nag-a-advance ka ng age, you feel like you're invincible, no? Kaya mo na dapat lahat, pero hindi rin pala, no? So, Lord, I have already gained wisdom, I have already gained experience and all. You feel like things will be easier, pero ang daming mga factors that will hinder you in accomplishing task, no? So, nare-realize ko yun na, Lord, ang dami ko na palang hindi kayang gawin. But meanwhile, kailangan kong harapin ang bawat umaga. Tama po ba? May mga ganun, ano, na nare-realize natin how limited we are, how incapable we are, or we may be. And yet, these are the things that are facing us head on. Ito po yung mga bagay na nakatambad sa atin, nandyan sa harapan natin. And there's no other way to go through life without banging at these things, no? Hindi talaga pwedeng maiwasan natin or likuan na lang natin. Hindi, talagang haharapin natin. But meanwhile, we are so limited. This is like a realization. Ano? Lahat po talaga gusto natin gawin, pero limitado po tayo. And when I started doing that, nung nagbubulay-bulay ako sa, Lord, ano pa ba ang mga kaya kong gawin? Ano pa ba ang mga available na mga bagay na pwede ko pang gawin? At ano na yung mga bagay na, <laughs> hindi ko na kayang gawin? And then, I was encouraged by the Word of God. At nung nagsimula po ako na magtanong, ano pa bang mahirap sa'yo, Weng? Na-realize ko na kung ang dami pong mahirap para sa akin. Mahirap po talaga ang mahirap. <laughs> Tama po ba yon? Pag yun ang iniisip natin, ang hirap eh. Ang hirap po pala talaga ng mahirap. Hindi po ba? In a literal sense or figurative sense, ang hirap talaga ng mahirap. But then the Word of God came. Ang salita ng Panginoon ay magandang pagbulay-bulayan. Sabi po sa Matthew chapter 19 verse 26, in the New International Version, it says there, Jesus looked at them and said, With man, this is impossible. But with God, all things are possible. Hallelujah. So I got a change of mind. Nag-isip-isip po ako ulit. I started contemplating and balancing myself. Oo nga. Sa akin talaga, imposible. Sa akin talaga pwedeng hindi ko magagawa. O sa akin talaga, hindi ko na kayang gawin. But then, with the infusion of the Word of God, with the truth and the reality of the Word of God, the Word of God is never changing because our God is never changing. He is the same yesterday, today, and forevermore. Ang ating Diyos ay pareho nung mga nakaraang taon, ngayon, at sa mga susunod na taon. He is never <laughs> changing. Praise God. Ano man yung mga changes sa atin or changes in our surroundings or even in our circumstances, this is great news. Our God and His Word is never changing. Praise God. Kaya naman, I was so encouraged to ever realize, oo nga, Weng, kung talagang ikaw lang, naku, ang dami mo nang hindi magagawa. You can no longer do this and that. But hey, the Lord said in His Word, Jesus looked at them. You know, when I was having this devotional, I really feel in my heart that God looked at me. Tiningnan ako ng Panginoon para sabihin sa akin, oh, Weng, sa'yo imposible. Pero sa akin, walang imposible. Hallelujah! Amen. Kaya I know sa dami ng maaari nating ginagawa at gagawin pa, at gaano man po ito kahirap. Sabi ko nga sa inyo, napakahirap. Mahirap po talaga yung mahirap. Pero you know, if this will be our meditation, mahirap talaga. Mahirap po talaga. But, you know, when our meditation comes with the Word of God and through the Word of God, <laughs> wow, wala pala talagang imposible. Kung nung bata-bata ka, walang imposible. Ngayon, kahit may edad ka na, o tumanda, lola ka man, or napakabata mo ngayon, you feel like, hindi ko ito magagawa kasi batang-bata pa ako, Pastor Weng. Hey, wala ring imposible sapagkat meron tayong Panginoon at kanyang salita na nagsasabi niyan sa atin. So, ang nangyari po sa akin when I was contemplating this word sa aking puso, na-realize ko at patuloy kong ni-inassure ang aking sarili sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Wow! Oo nga, if I looked at yung frailties ko, yung weaknesses ko, yung mga hindi ko magagawa, hindi ko talaga magagawa. But pag tiningnan ko yung kalakihan ng aking Panginoon, ang katapatan ng aking Panginoon, at ang pangako ng aking Panginoon, wow, I can do all things. Kaya sabi po sa Mark 9, 23 in the New King James Version, Jesus said to him, at sinasabi rin po ng ating Panginoon sa iyo at sa akin, if you can believe, all things are possible to him who believes. Sabi po yan ng Panginoon, kung kaya mong maniwala, kung kaya mong panampalatayaan, kung kaya mong pagkatiwalaan ng ating Panginoon, then wala ngang imposible sa'yo. Then wala ngang imposible sa atin or sa akin. Amen. Praise God. So pag meron po tayo mga nabubulay-bulay na, kaya ko pa ba ito? Magagawa ko pa ba ito? Pwede pa ba ito sa akin? Ito ba naman mapapasa akin pa? Yun na siguro pag sa ating limited self or limited resources or limited na mga surroundings natin, ako talaga po, <laughs> wala na talagang pag-asa. Hindi na natin yan kakayanin at magagawa. But ano pong sabi sa salita ng Panginoon? Si Jesus mo mismo, His Word, telling it to you and to me, na kung kaya nating maniwala, if we can believe, if you can believe, all things are possible to him, to you who believes. Amen. So napakaganda po pagbulay-bulayan ng araw na ito. I don't know kung ano po yung mga hurdles natin within the day, but if we can believe God and His Word, walang imposible sa atin. Everything will be possible to you and to me. Kaya po ngayong maghapon na ito, maniwala po tayo, kumapit po tayo sa salita ng ating Panginoon. At tanggalin na po natin sa ating mga kaisipan yung hindi natin magagawa o hindi natin makakaya o talagang wala na tayong pag-asang mangyari ito sa atin or ma-accomplish ito sa atin o magampanan natin. Tanggalin po natin yan kasi we are not resting on our own. We're not resting on our own strength and abilities at sa mga bagay na nasa paligid natin. We will be resting on the Word of God. Kaya naman po, inaanyayahan ko po kayo, manalangin po tayo. Join me in this prayer again. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, maraming maraming salamat po sa bawat oportunidad na binubuksan mo sa amin sa maghapon. Lord, ano man ang mga sitwasyon namin, madali man o mahirap, o sakto lang, thank you, God, that you are never leaving us, O God. You are faithful in your words, O God. And Lord, we continue to hold on to your promises of God that if we can believe, kung kaya namin maniwala at manampalataya sa iyo, then walang imposible sa amin na naniniwala, na nananampalataya sa iyo. Lord, we claim everything by your grace, your mercy, and by the name of our Lord Jesus Christ. We thank you, God. We bless you in the name of Jesus that we declare in Jesus' name. Amen, amen, amen. So God bless you po, and I will see you soon. Bye!